Himala, himala na nagkakaisa rin yung relihiyon. Tingnan nyo mga kapatid, tingnan nyo mga idol. Kaya shout out dyan sa mga kapatid natin sa paniniwala. Shout out dyan sa mga individual natin kumbaga na grupo na nagkakaisa tayo ng isang hangarin. Diba? Isipin nyo, yung Iglesia ni Cristo, yung Katoliko, yung team ni Quiboloy, at saka yung kapatid nating Kamusliman diyan sa Mindanao. Nakikita talaga natin, nagpreparasyon sila para labanan yung protesta, para labanan yung impeachment na pinaghahanda ng gobyerno na patalsikin ang Vice Presidente.
Nasa likod ni Vice President Sara Duterte ang Iglesia ni Cristo. Kokontrahin daw nila ang mga impeachment complaint laban sa bise sa pamamagitan ng malawakang rally. Inanunsyo yan sa programang Saganang Mamamayan ng Net25.
Ang mga kapatid po sa Iglesia ay naghahanda na magsagawa po ng rally. Magsagawa po ng rally upang ipahayag sa lahat ng mga kinauukulan na ang Iglesia ni Cristo ay pabor. Pabor po sa opinyon ng Pangulong Bongbong Marcos na hindi sumang-ayon sa isinusulong ng ilang sektor na impeachment. Dahil maraming problema ang ating bansa na dapat pong unahin ng ating pamahalaan. Ang Iglesia ni Cristo po ay para sa kapayapaan. Ayaw namin, no? Ayaw po natin sa anumang uri ng kaguluhan na manggagaling sa kanino mang panig.
Hindi rin natin masisisi ang grupo ng mga religious group dahil may kanya-kanya silang pananaw, may kanya-kanya silang tingin sa bansa natin. At saka may pananaw sila kung anong mabuti dito sa lipunan natin. Kung anong nakakatulong. Kasi kahit sabihin pa na bakit nakikialam yung mga religious group katulad yung Iglesia ni Cristo at saka yung mga pari na mga nagbubukal dyan ng pinagsisigaw nila at saka yung ginusto nila, yung pamumuno niya. No? Hindi naman kasi talaga dapat sila makikialam kung tutuusin dahil magkakaiba ang ano ng relihiyon at saka sa gobyerno. Pero may apektado kasi ng mga membro ng bawat umbrella ng kanilang relihiyon, which is yung mamamayang Pilipino, dahil apektado sa ginagawa ng mga politiko ng gobyerno. Dahil ang pagpapatalsik sa Vice Presidente, parang hindi naman yan ang solusyon para giginhawa ang mamamayang Pilipino.
Hindi naman yun ang pinaka-ultimatum na pamamaraan. Dahil yung pagpatalsik, pag-impeach, utos ito kumbaga ng mga politiko na sila ang mayroong interest doon sa trono. Para kung halimbawa matalsik, mapupunta sa kanila kumbaga yung pwesto. At saka, sumasakay-sakay na kasi ang mga problema ng itong mga magkakasama ngayon, katulad yung mula sa presidente. Pag ma-impeach si Sara Duterte, wala na silang kalaban na matigas kumbaga pagdating sa eleksyon kasi na-impeach o kaya napilay na, di ba? Parang na-knockout diretso mula sa presidente. Suportahan natin dito sa mga ano, dito sa mga Congress at saka Senate. Kasi nagkasama-sama kumbaga yung impeachment decision na petisyon na galing sa kanila. Pero hindi rin ninyo iniisip kung ilan rin yung nagsama-sama na labanan yung inyong petisyon, yung inyong desisyon na ma-impeach si Duterte, kung ilan rin yung grupo, hindi lang sa Maynila, pati sa Mindanao at saka sa Visayas, kung ilan rin yung nagprotesta na kontrahin yung plano ninyo, di ba? Hindi ninyo iniisip yun. Ang iniisip ninyo, kung ilan lang yung mga nagsama-sama dyan na mga panggobyernong namumuno, eh politiko naman yan. Yung politiko kasi, hindi mo makikita ang katotohanan doon dahil politiko yan. Hindi yan tulad ng yung mga relihiyon na wala pa yung politiko, yung relihiyon, tinayo na yan kumbaga ng pinuno nila, ng leader nila, hindi nagdepende doon sa politiko. Diba? Kasi kahit anong sistema titingnan mo, may Iglesia man ni Cristo o Kristiyano, Muslim, nagkakaisa sila doon sa advokasya na hinihiling nila na walang ganun ang dapat, hindi ganyan ang lutas. Ngayon, sumakay naman itong mga ibang namumuno din sa panggobyerno kasi nga, eh may mga underground agreement pagdating sa bayad. Tapos, sumakay rin itong katulad sa kanila ni De Lima, na itong si De Lima, hindi naman talaga para sa mamamayan yung kanyang ipinaglaban. Kundi yung pinaglaban niya, gusto niyang makakaganti sa kay Duterte dahil pinakulong siya ni Duterte. Hindi niya magantihan si Duterte dahil hindi naman si Duterte na mismo yung presidente, si Rodrigo Duterte. Ngayon gusto niya, doon niya ipatama sa anak ni Duterte na which is si Sara Vice Presidente. Doon niya, kumbaga, ilabas yung kanyang bugso ng kanyang galit at doon niya ano yung kanyang ganti. Eh hindi man obra <clears throat> doon sa kay Duterte. Ngayon, itong mga siraulo rin na politiko, nagkaroon sila ng joint timing. Pati rin itong mga congressman, nagkaroon sila kumbaga ng pagkakaisa. At saka, bakit kayo maniniwala sa congressman? Unang-una, sabi ko nga, si Barbers, taga amin yan, taga Surigao. Yung binablog ko yung nakaraan doon sa ano, na si Duterte pa ang umupo sa pisto. Si Barbers nga mismo ang nag-speech doon na napakaswerte ng Pilipinas, napakaswerte ng Pilipino na mayroon tayong namumunong nagle-leader na tulad ng ganito, si Rodrigo Duterte, na tunay at tunay na tapang at malasakit para sa inang bayan, para sa mamamayang mga tao. Kaya sabi nga niya na Sana dagdagan pa ang kanyang serbisyo, sana dagdagan pa ang kanyang buhay para lubos na mapakinabangan ng Pilipino. Kaya hangang-hanga siya doon sa kay Rodrigo Duterte noong panahon na si Digong ang namumuno, ang namayagpag sa Pilipinas. Ngayon, nung bumaliktad na, hindi na si Digong, si Marcos na, kung ano yung pinagsasabi niya yung una, nababawi, bumaliktad ng lahat. Parang nalimutan yung sinasabi, hindi mo akala kung buang na nagsabi o durog. Kasi siya pa mismo, sa likod ng kanyang sinasabi na suportahan si Duterte, ang kanyang advokasya ni Duterte, suportahan, habaan pa ang buhay. Tapos, nung panahon na ganito ngayon, siya na mismo yung chairman sa pag-imbestiga doon sa kay Duterte na bakit daw ganun ang nangyayari, bakit daw may mga extrajudicial killing o kaya ano-ano pa namang pagkakamali na foul na ginawa ni Duterte. Na yung panahon na doon siya, siya mismo nagtulak, siya mismo nagrekomenda. Tapos ngayon, siya na naman ang nag-imbestiga. Paano mo ngayon paniniwalaan na yung inaalsa nila sa Congress na para hanapin nila ang hustisya, kumbaga, sa ginawang kasalanan ni Duterte, pagkakamali ni Duterte, na sila man ang kasama nung mga panahon na yun, sila man ang nagbibida, tapos ngayon sila ang mag-imbestiga. So paano mo ngayon suportahan yung advokasya ng Kongreso? Na yung unang tao na sila ang nagtutulak. Ngayon sila rin ang kumukontra, di ba? So wala ka nang nais patunayan, wala ka nang pwedeng alamin na malalaman mo kung tama yung sa kanila. Consider mali talaga yan, kikita mo na eh.